Umahangin na po dito sa kinaroroonan namin. Sarap ng hangin, kaya lang nakakatakot, baka mabagsakan kami ng niyog. Ang tataas, oh. <laughs> Ang tataas ng niyog. Ayun, oh. Yung mga kasama ko. Kumukuha ng shout out po. Kaya dito paligid mo lang meron ng ano eh, meron ka nang makukuha ulam eh. Ito kagaya nito, oh. Meron talbos ng kamote. Oh, may papaya. May sili doon. May luya. Yan. May uraro. May kamuting kahoy. Ayan. Ayan, ang dami po. May gabi. Ah, andito na lahat talaga. Kaya pag masipag ka lang magtanim dito sa probinsya, o meron pang patola. Ito po yung patola eh. Ayan o. Ayan. Ayan.
Isang tonelada na ito.
Ay, ako na magdadala po. Ay, ano, sabi ko na? O, ipapatong mo na lang.
Ah, tutukan mo sa ko.
Ito yun, bro, yung ampalaya naman na kwan.
Iba't nakaharap, baguhin ko. Sa harap.
Ito yung ampalaya na maliliit.
Ah, yung ano, mariguso po.
Kuya, anong scientific name nga nito? Agribusiness ka man din.
Ay, nakalimutan ko na.
Bisam ka man din.
Bisam-bisaman.
Pipino doon na isang pira.
Ang layo ng difference ay. Oh, ang layo ng difference oh.
Nung video.
Oh, ng video, pambihira. Samsung sa iPhone.
Ito ay ano, patola.
Patola yan. Kaya nga sa palipaligid lang ay may
Puno ng linga.
Hindi naman maano yung siling niya dahil siling demonyo.
<laughs> Tawag nila.
Ba't ako siling demonyo?
<laughs> Tawag nila, tawag nila.
Tawag po talaga.
Okay, pauwi na kami.